Magandang umaga, Nimfa.
Opo, ay naging governor din pala si Attorney Barbo, hindi ba? Sa Samar, opo.
Yeah.
Opo. Attorney Barbo, patulong po sa pagpapaliwanag. Um, ito po, yung um, proposed timetable po ni Senate President Escudero na mukha naman pong suportado ng majority ng mga senador, otherwise, eh, na-reverse na po o binaligtad o may mga pumalag na pong karamihan ng mga senador. Ano ho, ganun yung kalakaran. So, sir, timetable niya po, June two, magre-resume ang session ng Kongreso, makakapag-approve uh, sila ng impeachment rules, makakapanumpa sila as impeachment court judges, but the trial itself po, July thirty pa daw, uh, dahil may mga pre-trial pa pong sinasabi. Tugon pa po ba ito sa forthwith na utos ng konstitusyon na pagsasagawa ng trial, sir?
Hello?
Opo, Attorney Barbo, sir.
Ah, palagay ko <laughs> hindi tumutugon sa ibig sabihin ng constitutional provision which is mandatory, ano, shall forthwith eh, hold trial, ano.
Mm-mm. Aha.
Hindi tugon yan dahil ang forthwith ay immediately. At kumbaga sa atin, lalong madaling panahon, dapat mag-trial pag dumating na yung articles of impeachment.
Mm-mm. Pero ano po bang ibig sabihin ng lalong madaling panahon, sir? Kasi ano eh, yung lalong madaling panahon could be dapat bukas, dapat sa makalawa, walang specific ano po eh, time, sir, sa konstitusyon.
Uh, reasonable na uh, time, pero wala kasing sinasabi ang uh, ang uh, uh, konstitusyon.
Mm-mm. Opo.
Kaya uh, ang ang nadidinig ko kay uh, uh, Senator Escudero, gusto niyang maging just and fair sa na uh, uh, nahabla o yung the subject of the impeachment, at saka gusto niya rin maging fair doon sa nagrereklamo sa House at saka sa Senador.
Mm-mm. Opo. Opo.
Ang inaabangan kong sasabihin niya yung I want to be fair and just to the sovereign people. Kasi sila ang pinagkakautangan natin ng ating pwesto.
Mm-mm.
Uh, dapat eh, sundin ang konstitusyon. Eh bakit eh, hindi sinunod?
Mm-mm.
At eh, napapansin ko pag nagsasalita yung Senate President, eh, palagi niyang sinasabi na, oh, basta uh, sinabihan ko na hindi tuloy, hindi matutuloy muna at uh, hanggang hindi natatapos yung uh, State of the Nation Address.
Mm-mm.
Eh, Ito ba'y napag-usapan nila ng mga senador?
Mm-mm.
Kasi with due respect, ano, hindi naman siya ang Senado. He might be the Senate President, but he is not the Senate.
Mm-mm.
Uh, dapat kinukonsulta. At saka ang prime consideration ng forthwith, yung walang uh, masyadong balakid, walang masyadong uh, katagalan, basta uh, forthwith.
Mm. Mm. Opo.
<laughs> Tingnan natin.
Eh, Attorney Barbo, ang, ang sinasite din po ni, um, ni Senate President Escudero kasi is primarily po, nakarecess kasi ang Kongreso. So, kailangan daw po ay nasa sesyon ang Senado para po mai-refer sa plenaryo yung articles of impeachment, maka-approve sila ng rules at makanum-, maka-, maka-swear in sila as, uh, impeachment court judges. Hindi po yung magagawa kasi nakarecess sila. Ang balik po nila ay June two pa. At yan po ang situation because inakyat po ng Kamara yung articles of impeachment last day po ng sesyon ng Kongreso, which was June, ah, February five.
Ang sesyon naman ng Kongreso, ang sinabi, sinasabi ng konstitusyon, yung legislative work, yung trabaho ng legislation.
Mm. Mm-hmm.
Pero ito, hindi ito legislative eh. Sui generis ito. Eh. Ito ay impeachment.
Aha.
Kaya uh-huh. dapat tuloy-tuloy yan.
Ah, ibig sabihin po ninyo, pwede po silang, pwede silang magkapag-convene as impeachment court kahit po wala sila sa sesyon?
Palagay ko, kasi uh, until, kwan eh, sinasabi na kwan eh, shall uh, forthwith eh,
Mm-mm. Ay paano po maire-refer sa plenary, sir, at maaprubahan yung impeachment rules kung wala po sila sa sesyon?
ay ipatatawag.
Aha.
Ipatatawag ng, uh, ng uh, Senate President. Kasi natatandaan ko, noong uh, uh, yung impeachment ni Erap, uh, immediately nag-convene.
Mm-mm.
Nang dumating uh, sa opisina ko yung articles of uh, impeachment, sinabi ko kaagad kay Senate President uh, Nene Pimentel at kinonvene kaagad ang uh, uh, mga senador, pati yung Chief Justice.
Pero, opo. Mm-mm. Mm-mm.
In fact, pinupuntahan pa namin ni Nene Pimentel sa Supreme Court si Chief Justice Davide para para pag-usapan.
Davide. Pero ang na, Senado po nakasesyon noon, sir. Hindi po naka-recess, sir.
Hindi naka-recess.
Ah.
Pero ipinakita nila na talagang sinusunod nila yung yung forthwith eh, uh, na walang balakid sa kanila.
Mm.
May merong nagque-question noon. Sabi, paano yung kuha natin?
Mm.
Yung sesyon. Ang sabi nung iba, well, let's have session in the morning.
Mm-mm.
Tapos, in the afternoon, at two o'clock, uh, impeachment tayo. Kasi sa Senado, uh, hapon ang simula, three o'clock ang simula ng sesyon.
Mm.
Uh, ginawa nilang umaga, tapos uh, uh, three o'clock or two o'clock uh, uh, kwan, impeachment.
Mm. Opo. Ah, opo. Pero Attorney Barbo, natatandaan niyo ho ba kung gaano kaagad nag-start yung trial? Kasi ang, na, ang nasa memory ho namin, yung kay Ombudsman Merceditas Gutierrez na na-file po yung articles of impeachment against her March twenty-three, nasa Senado. Pero hindi pa ho agad nag-trial. Ang schedule po ng trial May nine. So ang layo po nun, March, uh, April, May, mga dalawang buwan. Pero hindi na lang ho natuloy because nag-resign po ang dating ombudsman. And then dun po sa time naman po ni C J Corona, December po na file yung articles of impeachment, nag-start po yung trial January. Yung kay dating Pangulo Erap po ba, uh, ano yung naging span po?
Ah, immediately. Yeah, forthwith talaga, sinunod yung Constitution.
Uh-uh.
Kasi dumating sa amin, I, I was the uh, receiving office, ano, uh, tinanggap namin noong November.
Mm. Aha.
November. Tapos, uh, nag, uh, caucus kaagad.
Uh-uh.
Naalala ko yan dahil nag, minsan si Senator Roco at saka si Senator Defensor nagpapalitan ng kuan.
Opo, nagdebate po sila noon.
Uh, oo, <laughs> naglalaban eh. Sa, uh, although may eh, hindi nakikinig, eh, hindi ko na sasabihin kung sino ang nakikinig at sino ang natutulog, ang nagko-caucus.
Mm. Hmm.
Eh. Pero talagang sinunod nila at immediately nag-order ng kuan ng ng uh, uh, mga isusuot namin.
Mm. Aha.
Uh,
Although hindi po naka-robe doon eh, sir, no?
oo, pero nag-ano kaagad, nag uh, uh, afida, ano tawag na, nag-son, nag-kuan sila kaagad.
Mm. Nag-oath po agad, impeach, opo, nan-, nanunpa po kaagad.
Nanumpa kaagad sila.
Opo.
Ibig sabihin na uh, they, they took the uh, provision of the Constitution very seriously.
Mm-hmm. So, Attorney Barbo, so since ganito po yung situation, um, dahil ang pasya po ni Senate President Escudero, in consultation naman daw po ito with the majority, uh, with majority of the senators po, um, talagang June two na po yung nila ito maaaksyonan. Although ngayon po may mga preliminaries na po si ano eh, may mga preparation, sorry, may preparations na po si Senate President. Nag, uh, uh, pinaayos na niya yung session hall, meron na po siyang, uh, pinaaral na po niya yung rules, binigyan niya na ng assignment yung mga uh, senador at saka ni-notify na rin po niya ang uh, Vice President at ang House Speaker tungkol po dun sa mga aksyon na ginagawa nila sa Senado. Pero yun nga po ang desisyon, yun, yun yung meron, meron siyang proposed timetable. Ngayon may mga petition po sa Supreme Court, Attorney Barbo, para uh, isa, utusan ng Senado na kaagad-agad magsagawa ng impeachment trial. Yung isa naman po para utusan ng Senado na huwag mag-trial dahil daw po flawed yung articles of impeachment. Sa ganito pong case, um, Attorney Barbo, pwede ho bang utusan ng Supreme Court ang Senado na whether mag-trial o hindi? At may time po ba na, uh, at obligado ho ba ang Senado na sundin kung ano man ang sabihin ng Supreme Court?
Normally, uh, hindi pwedeng utusan ang legislature ng judiciary.
Aha. Opo.
Pero ang sasabihin ng, ng Supreme Court, this is the uh, provision of the Constitution. At lahat tayo dapat sumunod, hindi lang yung legislature.
Mm.
Lahat tayo. Hindi lang uh, silang mga senador, kung hindi pag uh, Constitution na provision, constitutional provision, dapat sundin yun. Ako sa tingin ko, uh, kasi mayroon pang isang dahilan kung bakit eh, si Senate President eh, Escudero ay hindi nag-schedule uh, ng ng uh, uh, hearing ng uh, Senado because uh, marami daw wala na mga senador dahil kampanya.
Mm. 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 Mhm.
Eh bakit? Uh, ma- mas ano ba yun? Mas importante ba yung kampanya ng mga senador kaysa provision ng konstitusyon?
Mm.
Sa tingin ko, dapat ang konstitusyon, konstitusyon ang susundin.
Aha.
Ngayon, kung halimbawa normal, normal na uh, trabaho, halimbawa legislative uh, function ng Kongreso o Senado, hindi pwede basta utusan kasi mayroong uh, separation of powers.
Opo. Aha.
But here, may constitutional mandate na pag-aaralan kung dapat ba magkaroon ng hearing kaagad-agad.
Mm. Ah, so pag opo, pag halimbawa ho, attorney, na sabihin ng Supreme Court, oh, mag ah, dapat mag-trial na kayo.
Forthwith.
Ah, halimbawa ho, oh, mag-trial na kayo ngayong sa lalo madaling panahon, March na kaagad-agad. Obligado ho ang Senado na sundin yan o magbobotohan pa rin po sila kung susundin o hindi ang utos ng Supreme Court?
Palagay ko pag sinabi ng Supreme Court, according to the Constitution, dapat kayo mag-trial na kaagad because that is what the provision says.
Mm. Opo. So dapat dapat sundin po yan ng Senado, sir.
Forthwith, in the Senate, pwede silang sabihan.
Aha.
Uh, kasi may basihan. Uh, normally, ang Supreme Court kasi will interpret uh, the provisions of the Constitution. And as you know, the Constitution is the highest law of the land. It's, it's, it's the, the highest mandate.
Opo.
Uh,
Ah, kasi may may naalala po ako binanggit ni Senate President Escudero na sa kanya, pag may utos ang Supreme Court, dapat sundin. Pero subject po yan ng botohan ng mga senador. Um, kasi sila pa rin po magde-decide kung susundin o hindi yung utos ng Supreme Court kasi may time daw po na hindi sinunod At hindi at sinunod din ng ah, ng Kongreso ang utos. Example niya po um, sa ah, impeachment ni dating Chief Justice Hilario Davide, pinigilan daw po ang Kamara na i-push yung impeachment. Hindi po sinunod ng mga kongresista. Hindi lang natuloy because hindi nakakuha ng sapat na boto. At sa Senado naman, um, inutos po ng Supreme Court na, o parang pinayagan ng Supreme Court na buksan yung um, foreign currency account ni dating C J Corona, and the senators po nagbotohan para sundin yung Supreme Court ruling.
Well, pag may basihan, ang, ang Supreme Court kasi palaging sinasabi ito yung uh, understanding namin na konstitusyon.
Opo.
Ito yung provision.
Uh-huh.
Pwedeng ganon. Pwedeng gawin niya ng, ng Supreme Court. Utusan ang Senado.
Opo.
Pero kung halimbawa, uh, sasabihin ng Supreme Court na, aba, uh, mukhang nagmamadali kayo, ano ba, gusto niyo bang uh, uh, ma-convict si Sara or words to effect uh, or similar in context?
Mm-mm. Uh-uh. Yes, sir.
Hindi pwede yon.
Mm.
Pero kung basta ang basihan ay yung provision ng Constitution, eh, gusto kong malaman kung ano ang ibig sabihin ng forthwith.
Mm.
Kung wala bang kwan, pag wala bang uh, sesyon, hindi pwede. Hindi ba kahit ba sa konstitusyon eh, kahit walang uh, uh, walang uh, uh, provision, uh, yung ganyang kwan ng, ng Supreme Court, halimbawa, pwedeng ipatawag, pwede ang without call, without without any call from the President, pwede mag-special session ang ang Congress.
Mm. Mm. Opo. Mm-hmm. Ah, pwede pong ang sila, sila sila lang po ang mag-decide, sir.
Uh, pag halimbawa,
Hindi po kailangan presidente ang magpatawag ng special session?
not necessary, no.
Opo.
Hindi, hindi na kailangan.
Ah.
Hindi kailangan pag uh, halimbawa uh, merong kwan uh, emergency.
Mm-hmm.
Halimbawa, nag-declare ng martial law. Under obligation ang mga senators at saka mag, mga congressmen to gather among themselves and uh, hold decision.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi palagi kailangan ng presidente na tumawag ng sesyon.
Okay. So pwede po pala sila-sila din ang magdesisyon, although <laughs> iba-iba po yung pananaw dito. Sir, isa na lang pong tanong. Um, ah, tawag dito, dahil kayo po yung naging Senate Secretary, matagal, panahon po ni dating um, Senate President Nene Pimentel. Um, ano po yung ano, siguro dapat paghandaan dito ng mga senador at saka mga empleyado pagka nandyan na yung trial?
Ah, number one, kailangan ang mga empleyado dyan ay uh, uh, magtatrabaho.
Mm-mm. Mm.
Hindi naman, uh, oo, hindi naman pwede sa sandali kuha kami dahil uh, may may uh, impeachment.
Handa sa puyatan. <laughs> Opo.
Eh.
Mm.
Hindi, magtatrabaho din sila. Tapos, uh, yung mga iba dyan, lalo na yung mga abogado, should stay put.
Opo.
Ano? Kasi dapat nandyan sila palagi dahil may mga questions of law, may mga research work, may mga administrative na utos ng, ng mga senators.
Yes, sir. Mm. Mm. Mm.
Uh, halimbawa, maghanap ng kung ano ba ang nangyari doon sa impeachment sa Amerika ng ganitong president.
Ah, magre-research. Opo.
Si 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 President Jackson or si Juan, eh, sino ba yung huling na impeach? Eh, pati yung si <laughs> ang huling na impeach, ang huling na impeach na na kuha nga lang, hindi nga lang convicted, si Trump.
Opo. Clin- Clinton ba? Opo.
Oh.
Ah, Trump pala. Opo. Mm.
O si Trump. Oh.
Uh-huh.
Pero at the time, ang uh, ni-research namin yung impeachment ni uh, Clinton.
Mm.
And I remember that kasi <laughs> inutusan ako ni Nene Pimentel.
Mm. Mm. So, basta.
Ang sabi niya, mag-research ka nga, uh, bilisan mo.
Uh-huh.
Eh at the time, hindi pa ako masyadong marunong sa uh, uh, computer.
Mm-mm. Mm-hmm.
<laughs> So, uh, that is how I learned uh, mag- mag-research sa computer.
Opo, opo. Mm-mm. So, basta lahat, sir, aral-aral, sir, ba? Aral ng aral.
Akala, talaga yun.
Mm-mm.
Ang ibig sabihin, subsob kami kaagad sa trabaho.
Opo, opo.
Nagulat na lang kami dumating, kasi nung dumating sa akin, yung sa opisina ko, yung articles of impeachment, sinabihan ko kaagad si uh, si Senator Nene Pimentel.
Mm. Yes, sir. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ayun. So, y- opo.
Ikinonvene niya kaagad. And uh, ang tingin ko kay Senator, Senator Nene Pimentel, uh, collective yung kanyang kwan, uh, desisyon.
Mm-mm.
Kung uh, nagde-decision siya, it was after consultation with the senators.
Mm.
At hindi sinasabi niya, hindi, ang gusto ko ganito, dapat eh, ganyan, ganito.
So, mm-mm.
Ang sasabihin niya, this is, oh, oh, ito yung uh, count, kuwan ng, ito, ito yung consultative uh, kuwan, uh,
So, consultative po siya. Eh, opo. Ayan. So, mm-mm. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Sir, naku, magpapasalamat.
consensus. Ito.
Opo, medyo nagpuputol-putol yung signal natin. Pero sir, nagpapasalamat po kami sa inyong oras na ibinahagi. Ulitin po natin ang ating kwentuhan. Salamat po, Attorney Barbo.
Salamat from Samar. <laughs> Oo.
Ayan, salamat po. Kumusta po sa mga taga-Samar. Maraming salamat po si Attorney Lutgardo Barbo po, dati pong Senate Secretary. Mga kapuso,